Ayan, good morning mga kabs idol. Ayan, at kami nagpe-feeding dito at magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Like and share sa aking Facebook page, Leo Vlogs. Ayan, what's up? At saka sa Leonardo alias Vlog. Ayan, thank you very much.
May exam ba kayo? Ay, very good. Walang exam activity. Ayan! Si Kuya Raul ang head siya.
Tatlo.
Nagbigay na sa principal office.
Binigyan na ako tatlo.
Mayroon na.
So, head, si Kuya Raul ang
25 na yan. Sobra pa nga.
May tatlo.
head ng RLD community.
Nasa office. Pasok ka na lang, Benon.
And siya yung pasimuno niya, siya yung aming may nag-organize nito.
At sa office.
And ipamimigay na namin ito sa inyo ngayong araw. Okay? Sinong gutom na? Sinong gutom na? O, hindi pa kayo gutom? Sinong gutom na? <laughs> O, gutom na ba kayo? Oo nga, mukhang gutom na nga eh.
May fans pala ako dito. <laughs> Ayun na. <laughs> Natawag ako eh, Ate Grace. May fans pala ako eh, Ate Grace daw eh. Ayun na yung batang ina sa dulo.
Si Mama Dora to, Mama Dora.
Basta mama mo. Bye-bye. Ano, apo na dyan.
Bali, 27 ka kami.
Ano bibilin mo?